Mas maluwang siya ngayon, guys. Kahit utang siya kay Sagana. May utang pa kasi akong two four mahigit kay Sagana. So, ganito ang gagawin ko na lang. Uh, hindi muna ako magpapautang ng matagalan. Uh, one week to pay, pwede na rin yun. Or, or three. Para makabawi naman ako at maka, makapag na ulit ako. Makapag-paid. So, yan pala ang laman ng aking munting, munting tindahan. Okay. So, nag-order nga pala muna ako ng Alaska kasi may naghahanap ng Alaska. Yan, o, diba? Ang cute ng aking munting tindahan. So, marami pa akong i-display. Noon ako lang muna mag-video-video. Yan pa, oh. Yung laman ng ating refrigerator. Konti-konti lang ako maglawa ng yelo dito. At dito kasi meron pa akong stock, tatlong piraso. Mga ice candy available. Hindi pa pala ako nakapag-order ng five hundred milliliters na mocho. Chocho. Okay. At ito ang ganap ng aking, aking sala. O, diba? Kalat na. Hmm. Bagong lipat kahapon, pero ang kalat. O, nag-order nga pala kami ng samurai para kung sino ang magtangkang pumasok dito, putol ang leeg. Hmm. At ginawa na nga rin pala ng bintana ito lahat ng aking masipag na asawa. At may bantay nga pala akong tuta. Ang lagay ng galon ko, kung saan saan ko lang nailagay. Ay, ang buhay ng na lang sugod. Yung pintuan na yan, may kortina, yung kortina na yan, may pintuan niya. So, palabas yan, ay papasok yan ng kusina, pero wala pa kaming para sa kusina, kaya lang, ganyan muna. Oh, yan ang aming foam. Uy, kalat. Oh, kalat. Kalat. Sige, kahit paano bukas na lang. Ay, siya na nga, dyan na nga. Kalat-kalat masyado. Saan saan nakalagay ang mga gamit-gamit ng mga tao dito. Labush.